Good day guys. Ah, nandito naman ako nagsusundo ng aking anak. Nandito sila sa old buildings. Hindi yung nasa sa bagong building. Tingnan nyo guys, oh. Napakatanda na siguro ng ano, classroom na ito. Ano kanilang mga gamit guys, oh. Kanilang sahig. Ano. Yun ang kanilang bintanilya guys, oh. Yan, yari sa kapis. Hmm. Guys. Ayan. Hmm, talagang lumang-luma na talaga guys. Oh. Yung uh, kahoy na yun guys, oh. Siguro panahon pa yun ng ano, after World War Two ba kaya to? O wala pang World War Two? Ayan, no, mga bintanilya niya guys. Hmm. Itong sa kabila guys, tanda-tanda ko pa to, yung tinatawag namin noon na Marcos type building, no? Nung ako'y nag-aaral sa aking bayan ng Masbate. Oh, yan. Nakasanayan ko ganitong building yan guys. So, yan ang Marcos type building. Ito guys, oh. Mas luma ito. Sila guys na building, oh, nasisira na talaga. Ayan. Wala na dito, hindi na ito, ito ginagamit guys. Hmm. So sisilipin natin sa ilalim <laughs> guys. Yan, oh, tingnan nyo guys, oh, sa ilalim, oh. Yan, sa ilalim ng building na to guys, oh. Wala kayang ano yan, nanirahan na dyan. <laughs> Oh. Eh, pwede ka mo apil? Ha? Speech choir, wala ka mo apil? Wow. Apil ta ka. Salamat guys sa inyong panonood. Magandang araw.